Yung mga humihiga sa masjid, Ustad, na yung paa nila naka...
Walang problema kung ang paa ay nasa Qibla pag tayo po ay hihiga. Walang problema doon. Pero ang sunna sa paghiga at pagtulog, tayo po ay nakatagilid sa Qibla. Yan ang sunna. Inihiga ng Propeta sallallahu alaihi wasallam yung kamay niya na to at nakaharap sa Qibla, yan ang sunna. Ang bawal lang naman na paghiga na nasa Qibla yung paa mo kung nandyan yung Quran. Nandyan yung Quran, nandyan yung paa mo, nandyan yung Quran, siyempre hindi pwede yon. Pero kung higa ka nakaharap sa Qibla yung paa mo, walang issue doon. Ang bawal lang ay kung hihiga ka ng nakadapa. Ang paghiga ng nakadapa, makruh. Hindi ka aya-aya. Ang Propeta sallallahu alaihi wasallam, nakita niya yung sahabang nakadapa. Sabi ng Propeta, "Bumangon ka diyan. Fa innama hiya," ano ba yung tawag sa daj'atun min daj'atu ahlin nar. Ang paghiga na ganyan na paraan ay ganyan pinarurusahan ang mga tao ng impyerno. Ibig sabihin, mga tao ng impyerno, pinarurusahan pala silang nakadapa. Oo, kaya naman, kung walang mabigat na dahilan na tayo ay dadapa, bawal. Maliban lang sa dapa ng mga asawa. <laughs> Siyempre, mabigat ang dahilan nun eh. <laughs> Kung walang mabigat na dahilan, dadapa ka lang na walang dahilan ba?